Magandang araw mga ka-R J's Vlogger. Ako nga pala si Jomar Florida Fornis ay nagbabalik. Nandito pala tayo sa malunggay at ito po ay ibabahagi ko sa inyong lahat. Tara, samahan niyo ako. Ang siyentipikong pangalan ng Moringa oleifera at karaniwang pangalan ng drumstick tree. Ang halamang malunggay ay kulay berde. Maraming maliit na dahon at ito ay mahabang halaman at mabilis lumaki.
Ang kahalagahan ng malunggay sa komunidad. Ito ay nagbibigay sa atin ng karagdagang benepisyo ng ating buhay. Sa gamot na ginagamit ang malunggay ay nagbibigay ng mga insight na lunas sa diabetes at cancer. Ginagamit ng ekonomiya ang isang mahalagang pinagkukunan ng pagkain, hilaw na materyales para sa iba't ibang industriya, at maging isang potensyal na pananim na pang-export at nakatulong din para sa ating nakababahala na problema sa malnutrisyon.
Bakit ba mahalaga ang saribuhay ng Pilipinas? Mahalaga ang saribuhay ng Pilipinas dahil sa iba't ibang klase ng mga kabuhayan, pinagkukunan ng kita ng bawat tao sa mundo. Kung walang saribuhay ng Pilipinas ay isa lamang ang pagkukunan ng tao. Maraming oportunidad makatulong sa ating mamamayang bansa. Hanggang sa muli, sana ay may naunawaan kayong lahat. Huwag kalimutan mag-subscribe, share, comment sa ibaba. Maraming salamat po. Paalam!